Ah, uh, syempre, yung naibawi uh, na flood control na nagkakahalagang two hundred fifty-five million ay ngayon ay nailagay sa mga priority uh, na programa na tutugon para sa ating mga paghamon, para sa ating mga kababayan.
Mm.
Uh, na ilaan ito, karamihan ay napunta sa Department of Education, ang D O H,
Mm.
Mm.
dahil ang zero billing.
Oo.
Uh, kung makikita nga ninyo, isa sa malaking napuntahan, pati yung uh, PhilHealth, uh, oo, sa, sa, ganun din sa D S W D, uh, meron din tayo sa Department of Agriculture at ibang bahagi pa ng pondo.
D S D S W D, oo, oo, oo. Oo, mm. Mm. Ang dami palang ang dami palang nakinabang dun sa sa flood control projects na natabas dun sa D P W H, ano?
Oo.
Uh, napunta ngayon sa mga proyektong kakailanganin natin kasi ang laki ng shortage natin talaga sa school buildings.
Oo.
Uh, ganun din yung programang zero billing, kaya talagang dapat uh, malagyan ng uh, pondo ito sapagkat ang laking bagay nito, ang laking tulong nito sa ating mga kababayan.
Oo nga. Pero tuloy pa rin, Speaker, ang ang ah, ang karapatan o power ng mga legislators, kayo sa inyo, ang mga congressmen, na mag-identify ng ah, project sa kani-kanilang mga distrito.
Yun yung na, nandun naman sa aming uh, N E P yun, yung National Expenditure Program.
Mm.
Kaya lang talaga lahat ng mga related sa mga merong mga flood uh, control project ay nawala, no?
Oo, nawala, oo.
Pero may mga lugar kasi na talagang kailangan talaga malagyan din ng flood control. Si Secretary Vince Dizon ang nag-identify nun
Mm.
Siya na mismo,
Mm.
kung sino yung talagang pwede lang malagyan kasi kompleto yung studies nun, kompleto yung program of work, yung
oo.
Oo.
mga ganung mga bagay na at doon din, yes, napag-aralan mabuti sa pag-cooperate nga sa U P, yung N O A, para ma-identify yung mga talagang prone sa, sa flood.
Pinag-aralan talaga. Oo. Mm.